Gumawa ng kasaysayan ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo matapos na magbulsa ng dalawang gold medal sa twenty twenty-four Paris Olympics. Unang nakasungkit ng gold medal ang twenty-four-year-old gymnast sa men's gymnastics floor exercise finals noong Sabado. Kagabi naman, nang muling mamayagpag si Yulo sa vault apparatus sa score na fifteen point one one six. Silver medalist sa vault final event ang thirty-one-year-old na pambato ng Armenia na si Arthur Davtyan, habang si Harry Hepworth naman ng Great Britain ang nakasungkit ng bronze. Si Yulo ang kauna-unahang male Filipino athlete na nakasungkit ng Olympic gold medal. Dahil sa dalawang gintong medalya ni Yulo, umangat sa ikalabing siyam na pwesto ang Pilipinas sa medal tally. Samantala, nag-aabang naman sa atleta ang milyon-milyong papremyo pag-uwi niya sa Pilipinas. Bukod sa sampung milyong pisong insentibo mula sa gobyerno, tatanggap din si Yulo ng tatlumpung milyong piso o tatlong milyong piso mula sa Kamara. Bibigyan din si Yulo ng bahay at lupa mula sa Olympic Committee, condominium unit na nagkakahalaga ng twenty-four million pesos, lifetime engineering design mula sa isang construction firm at lifetime free buffet, busog na busog siya sa kanyang buong buhay, mula naman po sa isang buffet group of companies.